Okay guys, good evening. Medyo matagal tayong hindi nakapag-vlog kasi busy nga tayo sa trabaho, no? So wala muna akong ibibigay sa inyo na tutorial dito sa ating engine o sa motor. So ang ibibigay ko lang ngayon ay tips, mga tips lang pagdating dito sa baha. Kasi talagang maulan ngayon. So bibigay ko lang ay yung mga tips na dapat gawin. Bali, sa sobrang lakas ng ulan ngayon, binabaha tayo. Mga dapat gawin kapag may baha. So may dalawang option ka. Pwede kang lumusong kung kaya mo, kaya ng motor mo, or patayin mo na lang yung engine bago mo ilusong yung motor sa baha. Bakit guys? Pag pinilit mong itawid yung motor na umaandar, kapag ang motor mo ay namatay sa lalim ng baha, lalo na yung air cleaner natin. So itong motor na to, mataas yung air cleaner nito. Ito, nandito yan guys. Kaya okay lang ito ilusong sa baha. So yung mga scooter, mabababa kasi yung air cleaner nun. So kapag yun ay namatay yung engine, automatic yan, makakapasok yung tubig dito sa loob ng combustion chamber guys. So ang epekto niyan, kapag yan ay pinaandar mo, yung tubig, mahirapan siyang i-compress yung tubig na yon. Pag umandar yung engine mo, sa compression stroke niya, ang mangyayari, sa sobrang tigas ng tubig, i-compress, yun ay lulusot doon sa piston ring. So tatagos yan dito sa engine, ito, itong makina mismo natin. So papasukin niya ng tubig. So ang pinaka the best way ay patayin mo na lang yung engine mo, itulak mo yung motor. Ngayon, once na namatayan ka naman habang tumatakbo sa baha, so ang gagawin mo, wag mo nang paandarin yung motor. So itulak mo na lang. Then, i-flushing mo siya ng diesel. Ihalo mo sa oil yung diesel. Huwag mo ipuro kasi pag pinuro mo, baka maluto yung oil seal, maglilik yung engine mo. So ganun lang yung mga gagawin natin once na pinasok tayo sa baha. So masyadong technical kung ituturo ko sa inyo kung bakit yung tubig ay mahirap i-compress. Hindi kasi nasusunog yun, yung tubig. So mangyayari sa tubig, papasok yan dun, tatagos sa piston ring, pupunta sa engine. So yun yung nagiging tsokolate yung kanyang oil. So ganun lang guys, huwag nyo ilulusong sa baha yung motor.
So ganyan lang gagawin natin, huwag na natin pilitin pag hindi kaya. So medyo busy tayo sa work, hindi ako nakakapag-upload ngayon ng mga video na tutorial. Tsaka malakas din yung ulan, so hindi tayo makagawa ng mga tutorial ngayon. So abangan nyo na lang yung mga next upload ko. Sa ngayon, ito lang muna yung ano ko, tutorial lang muna kung mga dapat gawin kapag bumabaha para hindi masira yung ating engine. So yun lang guys, salamat. So ayan na nga guys, gaya na nakakasabi ko kanina, umuulan nga ngayon. So may isa pa pala akong idudugtong doon sa vlog ko kanina, yung sinabi ko, nalulusot nga yung tubig kapag nakapasok na yan. Kasi pag namatay yung engine natin, kung carb man yan, papasok yan sa air cleaner, pupunta yan sa carb. So maghahalo yung tubig at saka yung gasolina. Kapag ang motor mo naman ay FI, so once na namatay yan, habang tumatawid ka sa baha, ang tubig papasok yan doon sa air cleaner, sa tube niya. Papasok yan, pupunta yan sa chamber, doon sa combustion chamber. So i-compress niya yan, lulusot nga yan papunta doon. Nakakabaluktot ng piston pin o yung piston connecting rod kung tinatawag nila. Kung mapapansin nyo, bakit ang motor nababaluktutan ng connecting rod? Number 1 na dahilan dyan, kapag pinasok ng tubig yung makina o yung engine natin. Once na pumasok sa combustion chamber, matigas yan, hindi kaya i-compress yan, mapupuwersa ngayon yung piston natin, lulusot yan doon sa piston ring, tatama yan doon sa connecting rod mo. Sa init ng connecting rod, mababaluktot yun. Then pupunta sa langis, magiging tsokolate yung langis. So ingat tayo guys. So ang solusyon dyan, once na namatayan kayo sa baha, kapag nilusong nyo na, mapa carburetor na motor, mapa FI na motor, ang gagawin nyo lang, huwag nyo nang paandarin, itulak nyo na lang. Maghanap kayo ng safe na place, i-flushing nyo yung engine. From engine, i-flushing nyo. Doon sa injector, linisin nyo. Yung combustion chamber, linisin nyo, buksan nyo yung head niya, linisin. Sa carb naman, madali lang, tanggalin nyo lang yung spark plug. Pasukan nyo lang ng gasolina, i-kick nyo lang ng i-kick, isusukan niya yung tubig diyan sa loob ng combustion kasama yung gasolina. Kasi may pressure yan guys eh. Habang kumukompress yung engine, habang kinikick mo yan, nagkakaroon niya ng pressure. Ibubuga niya palabas kasama ng gasolina yung tubig. So ganun lang paglinis. Then linisin niyo yung carburetor, tanggalin niyo yung tubig at saka gasolina. Ilinisin niyo ng bagong gas. Yung engine naman, i-flushing nyo gamit ang diesel. Kalahating diesel, kalahating sa isang litro, kalahating Engine oil. Use engine oil or bagong engine oil, mas maganda. So, paandarin nyo lang 5 minutes or i-kick nyo, i-kick, i-drain nyo. Kasama yung diesel. Kung purong diesel, huwag nyo nang paandarin, alog-alogin nyo lang, then i-drain nyo, lalabas yan yung tubig sa loob ng engine. Pero mas the best, doon sa mga matitigas ang ulo na namatayan sa baha, ipa-check nyo, baklasin nyo, pa-overhaul nyo. Kasi doon nyo makikita kung yung connecting rod nyo ay nabaluktot. Gaya nga ng sinabi ko, once na pinasok ng tubig ang engine natin, ang connecting rod napakainit niyan. Kalaban niyan ay tubig. So mababaluktot yan kasi sobrang init, biglang nahaluan ng tubig, malamig, babaluktot ang ating connecting rod. Pero kung wala namang unusual na ingay, hindi nyo na kailangan patayin yan. Okay lang yan. I-flushing nyo lang yung combustion chamber, i-flushing nyo lang yung engine. So yun lang guys, ganun lang kadali. Pasensyaan nyo na. Mga 4 months na tayong walang upload kasi medyo busy tayo sa trabaho. So yun lang guys sa mga subscriber. Maraming salamat. Sa mga nag-aabang, antay-antay lang guys, medyo busy lang tayo. So medyo masama pa yung panahon ngayon eh. So yan lang ang mga tips lang muna para hindi masira yung makina ninyo. Kasi once na pinilit nyo yan, paandarin na namatay yan, mababaluktot yung connecting rod niyan. Automatic yan. Malaking pera yan guys. Gastos malala yan dahil overhaul ang mangyayari dyan. Hindi na kaya ng flashing-flashing yan. Tutunog kuliglig yan, iingay yan kasi marami nang naapektuhan sa mismong engine. So ulitin ko ha, huwag paandarin pag namatay sa baha ang makina. Linisin nyo, i-flushing nyo. Magmula doon sa combustion chamber, then doon sa engine. I-flush out nyo yung tubig. So yun lang guys, salamat. So keep subscribing and share my video. Thank you.